Naaway mo Kuya Oreo mo, bakit? Ayaw, <laughs> inagawan ka ng pwesto. Ha? Kawawa naman, inagawan pwesto. <laughs> Away niya ang Kuya Oreo niya. <laughs> <laughs> Mga nangaaway, oh. <laughs> Ano yan? Chesto? Ano? Mas na. Ah! Chester? Ah, sigarilyo? <laughs> Away niya ang kuya niya, oh. <laughs> Away niya ang kuya niya. Inagawan kasi ng pwesto doon. Oo, oh, humiga pa ang Kuya Oreo. <laughs> Pang-asar. <laughs> Wala, dead man Kuya Oreo, humiga pa. Pogi, ah. Pogi kuya ko, ah. <laughs> Galit na galit na. Galit na galit na. <laughs> Dead mo lang ang isa. Doon ka na lang. Up ka na lang doon, oh. Up ka na lang doon. Dali na, oh. Pahiga-higa pa Kuya Oreo mo, eh. Kuya Oreo naman nauna dyan, eh. Kuya Oreo naman nauna dyan, ah. <laughs> Ayaw Kuya Oreo, higa na. Tulog na Kuya Oreo, tulog na. Sige na, up, up na lang si Bun, up na lang si Bunso, up na lang. Up na lang, dito na lang si Bunso, up. Dali, up. Dali, up na lang Bunso. Tulog na Kuya Oreo. Natutulog na. <laughs> Bunso, up na lang, dito na lang si Bunso, oh. Dali, up na ikaw. Dali. Ayan na. <laughs> Arya na. Kuya Arya, ay. Bunso! Kuya yan, ha?
<laughs> Ay! Isa! No! Sige na, bunso, punta na ron. Bunso, go! <laughs> Bilis niyo. Bilis. Kaya Oreo na, stop na. Mm, oh. <laughs>
Ito naman niya yan eh.
Ay! Wawa,